Ma'am, pa-shoutout po.
Shoutout po kay Pakboi na madaming babae.
Uy, grabe! Tangina. Hindi ako umabot. Uy, uy. Dito sa Sand Dunes, siyempre meron din mga activity dito. Tulad nung ginawa namin, nung nakita niyo yung upload ko, yung unang upload ko. Tapos eto naman yung pangalawa. Ayan. Ikaw mismo ang mag-i-slide sa buhangin. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun. Eh. Eh. Mamaya itatry natin. Boss, pwede i-try mamaya. Ayun o. Si Steph. <laughs> Natin, boss. Try natin, try natin. Mamaya, boss, pahinga muna tayo, boss. <laughs> Mamaya na, boss. Pahinga muna tayo, boss.
Tayo.
Pahinga muna tayo, boss. Oh, hindi ka naman Hindi ka mabiro, boss.
Takot ka ba? Takot ka ba? Ah, takot.
Mamaya, nanganak na nga si Mare. May bigote.
Ay ka na.
Mamaya, oh, boss, sige, try ko, ma'am. Boss, ano lang, yung tuhod ko lang.
Ay, sasama kita.
Ah, sige. <laughs> Ma'am, pa-shoutout po.
Shoutout po kay Pakboi na madaming babae.
Uy, grabe ka. Huwag ka na mag-shoutout pag ganun. Subukan natin, subukan natin. Medyo kinakabahan ako. Baka kasi mamaya malaglag ako.
Boy, sa kabila, boy.
Sino hindi nag-slide? Slide ka, boss. Kaya mo.
Ay, yung mabawi. Palitan ko na lang, palitan ko na lang yung ano. Yung motor.
Pagdating sa gitna, yung may umbok.
Dito, dito sa gilid.
Magkakamali ko, kontrolin mo na.
Uy! Uy, gago! Uy, uy! Uy, gago na, hilo na. Karami! Maraming ikot yun.
Hindi ako umabot sa slide. Hindi ako umabot sa slide. Tangina. Hindi ako umabot. Nadulas ako.
Ulit, ulit, ulit. Hindi ka na umabot sa slide.
Napilok ako.
Bilang ko yun, mga 10 ikot.
Paano kaya ayoko nang umakyat dun. Huwag na natin subukan.